Sakay uli. Sakay uli.
Ano, okay na?
Para.
Ayaw mo po sa gilid. Saan? Kasi masakit na lang sa puwet.
Okay. Tumamos. Pakyat. Kailangan kapit. <laughs>
Kapit patalim!
Puta, naglakad lang ako dalawa.
Masakit sa puwet.
Kailangan kapit talaga.
Pabalik na tayo eh.
Hindi, wala na kakyatin yata.
Ay, wala na pala.
Wala na, pabalik na.
Wala na.
Ay, uwi na pala.
Ay, wala.
Yun lang pala yun.
Woo!
Ah.
Woo!
Ano naman, meron pang ano. Ay, abutin tayo yan.
Ah. Ay, sa pinakatuktok pa, boss. Dito. You know. Simple-simple lang mga ATV dito. Sa buhangin na to. Oh. Ah. Balik na raw kami, babalik. Naman yung pababa. Ay, sakyan namin. Ano yung pababa?
Kayo?
50.
Ay, sige ah.
Ah.
Gerson mag-slide para
Yan mo yan. Mahihiwa tayo dyan pag ano.
Yan.
Okay, over there.
Yeah, over there.
Okay. Punta ka.
Saan ka ba?
Dito.
Dito ka sa gitna. Ano, kaya mo sa gitna? Ah, ako na, dito. Dito ka na.
Okay.
Okay, okay.
Okay.
Now you
Ayan.
photo and no limit and go around over there.
No limit. So, yeah.
Over there photo.
Slide.
Oh, pupunta kami doon.
Slide.
No limit daw.
Yeah, you that way is a slide.
Okay. Di, basta mag-slide daw tayo.
Over there no slide.
Ah, wala daw doon, slide.
Oo. Okay, okay, okay.
Ah.
Wala nang slide, no? Okay, no slide.
Wow, okay là.
Ayan, bababa.
400cc ako tayo.
Na. Ayan mga boss, bababa. Woo! Woo! Oh! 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 Oh, ang lalim lang. Naglag yung sombrero ni Joljol.
Hindi. Oh, hawak ko.
Ano?
Oh.
Oh!
Ako na, ako na. Okay na, te.
Tragis. Doon kami nagaling oh.
Wala na. Yun na yun.
Aba, may isa pang baba. Wow!
Taas ang ano ito ah.
Ayun na.
Ito pa, may malalim.
Ay, tumataas.
Ito malalim. Oh! Oh! Patay na lalim. Lalim. Nakalaglag sombrero ko. Oh! Oh! Bilis! Oh! Wah! Ang bilis!
Yan na.
Ayan na, ayan na.
May tiis na yan eh.
Ah! Malagya, bilis!
Bye-bye.
Woo!
Bye-bye. 800.
Woo!
Ayan o, pwede pala tayo mag-picture din dito.
Ayan na. Karating na kami.
Ay, hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Picture lang tayo dito.
Ito na yung ano eh.
O, tragis na yan. Ah!
Picture muna daw. Tapos alis uli.
Ayan na. Galing kami doon mga boss. Ang bilis. Ayan.
Ay, wala nga kayo sa likod.
Ano masasabi niyo sa experience na to?
Tara.
Wah!
Muna tayo.
Hingal ako. Balik na kayo sa sombrero ko. Mahangin.
Ate 99.
Ay, ayaw na.
<laughs> Di, nakakatakot yung...
Hindi, okay lang.
Ano no?
Kaya, kaya, kaya.
Hindi na kayo bababa.
Di. Ang nakakatakot yung paakyat, yung pababa. Okay lang.
Diyan na lang kayo. Magpipicture lang kami.
Okay.
Mahina talaga sa ilo.
Ay, sisiw ah.
Bye-bye.
<laughs> Nahilo.
Tara, sisiw ah.
Naka-shades na ako kanina.
Nahilo yung mga babae. Nahilo si Ate Noemi tsaka si Regina.
Tara, yun. Kaya nahilo.
Ano tayo?
Ayaw mo?
Doon kami, picture kami doon sa may ano.
Tara. Ayaw na nila bumaba eh.
Ano ka? Pinunta ko sila.
<laughs> Nahilo.
Nahilo sila
<laughs> Nahilo.
sa cellphone. Hawak cellphone.
Ayun, ayun, parating.
Hindi ko na ready cellphone eh. Hindi ako makapag-video na.
<laughs> O, tragis na. Masaya na nakakatakot. Na kailangan kang kumapit mga boss dahil kung bibitaw ka, pwede kang malaglag. So dapat talaga nakakapit ka. <laughs>
Mamaya, doon ulit daan natin.
Babalik pa tayo?
Oo, babalik pa.
Ah?
Picture lang tayo dito.
Doon ulit daan natin. Doon ulit.
Ayun, may balik pa. May isang trip pa pala.
Hindi, ibig sabihin, ganun ulit, may akyatan.
Ewan ko lang.
Babalik pa. Ay, hindi.
Hawakan mo cellphone mo, ready mo, para may video ka.
Lagi mamaya malaglag.
Ako naman, ako nga, hawak ko kanina.
Ayan. <laughs> Grabe. <laughs> Grabe yung kapit ko kasi may cellphone pa eh.
Saan tayo magpipicture?
Dito sa ano?
Ito to, parang Baguio dito.
Ito may pine tree.
May pine tree. Ito sa Baguio. Andun yung desert, mga boss, Dubai. Dito naman tayo sa Baguio. Yung mga pine tree, oh. Tsaka, Burnham Park. <laughs> Yung Burnham Park mo, <laughs> boy. Andun yung tubig. Galing ng pagkagawa nila, no? Yung mga boss. Bukid lang to mga boss, no? Tsaka yung mga sakyan na yan, kaya umakyat dyan sa mga, siguro yung gulong. So, binago nila yung gulong. Kaya, nakakaakyat sa mga buhangin. Mga boss, babalik pa kami doon. Doon, oh. <laughs> Sa tuktok na yon, babalik pa kami. Ibinaba lang kami dito sa for picture taking dito daw sa may parang Burnham Park. <laughs> Dito sa gilid. So, boss, ang galing ng pagkagawa nila kasi di ko alam kung sadyang nilagyan to ng mga ganyan. Red sand ang tawag pero hindi naman red. Yellow. Yan o, may mga ATV. At dito sa gilid ng ano, lake. <laughs> Ayan, oh, boss. Na may mga windmill doon, oh. May mga windmill. Ang exciting part, yung pag-akyat mamaya mga boss. Talaga. <laughs> Talagang kakapit ka para di malaglag. <laughs> Pero kayang-kaya naman ng mga driver, experience na sila. Ito, yung malinaw din. Hindi ganun kalinaw. Pero okay na. <laughs> Ang daming turista. Foreigner akong nakita mga boss. Dito sa part na to sa Mui Ne Red Sand Dunes. Experience natin. Ah! Sulit din sa halagang magkano? Sa halagang 800 dong or 1,600. 1,600 pesos mga boss. Dahil na-experience mo na matagal din naman. Nasa kalahating oras na kami. Inikot tong sand na to. So hintayin ka ng sasakyan, dadalhin ka sa mga place kung saan pwedeng mag-foot picture taking. So gagaya nito sa mga pine tree. At nakaabang lang siya doon. Tapos dadalhin naman tayo doon sa kabila. Galing na kami doon sa part na yun. So okay. Maganda experience. <laughs> So let's go, bakit naman? Babalik. Itong exciting part mga boss dahil paakyat. Paakyat kami. So, da. Yan na, yung mga paakyat. Paakyat ng iba. Okay. <laughs> Hilong-hilo na yung mga kasama ng babae. <laughs> Di na nakababa sa <laughs> di na nakababa sa sakyan.
<laughs> Woo! Ayun, daming waiting. Nagaling doon sa taas. Yeah. Sakay uli. <laughs> Ito, paakyat na mga boss. Itong mahirap dito sa paakyat kasi kailangan kapit ka talaga. Sakay uli. <laughs> Sakay uli.
Ano, okay na?
Para.
Ay, umupo sa gilid. Kasi masakit na lang sa puwet.
Okay.
Yun.
Ito mga boss. Paakyat. Kailangan kapit. <laughs>
Kapit patalim!
Puta, naglakad lang ako dalawa.
Masakit sa puwet.
Kailangan kapit talaga.
Wala, pabalik na tayo eh.
Hindi, wala na akyatin yata.
Ay, wala na pala ito.
Wala na, pabalik na.
Wala na.
Ay, uwi na pala.
Ay, wala.
Yun lang pala yun.
Woo!
Ah.
Woo!
Ano naman, meron pang ano. Ay, abutin tayo yan.
Ah. <laughs> May mga puno. <laughs>
Mga puno.
Ah, bawal kasi doon sa kabila dumaan kasi ano lang yun, one way.
Ah.
Kaya pwede siya na sa lubong.
Wala na, balik na to.
Oh, sumalpok tayo sa puno.
Ayan ah.
Ayun,
May mga pine tree. Kailangan kayo muko. Oh, ah.
ay, iwan yung ulo.
Kailangan kayo muko. Ah. Ah. Woo!
Ayun na. Doon nagtatapos ang 800.
Ito na. Ang 800 matatapos.
Ang 800.
Oh.
Tapos tayo.
1,600 peso.
Okay?
Sulit din. Sulit.
Picture. Ay!
Sulit.
800.
Sabi niyo, nahilo. <laughs>
Ano?
Cellphone.
Hilo, hilo. <laughs> Ha?
Ito ka?
Hindi.
Hindi, pagbaba ko parang
<laughs> Ikaw, ano experience?
ano,
<laughs> Okay, nagaling mo, boss. Maingat ka lang kasi sa daan na to, may mga pine tree.
Ah, my friend.
Ay.